Mga kapaksiw, nahirapan magmaniobra itong orange na kotse. Yes, thank you. Pag wala talagang lugar, no? Mahirap magmaniobra, backing-backing. Yes, mga kapaksiw, andito na po ako sa public market. Pupuntahan ko na po yung aking mga suki ng isda. Yan. May tahong pa po, wala na. Dito tayo, tawid tayo mga kapaksiw. Yes. Hi!
Te, ilang kilo?
Hi! Kano? sixty?
Ilan? Tatlo.
Okay yan ta?
Oh, liit pa.
Sige po. Tatlo lang ta, tatlo. Friend, nga, ito nga, isang kilo. Ayan mga kapaksiw, dito na ako sa aking mga suki. <laughs> Yan mga suki. Ayan, ala, matuwad. Matuwad ba? Ayan. Tatlong kilo lang.
Dalawang daan na lang to, te.
Paninda nyo, ate? Ah? Opo. Paninda. Wala akong ibang ano, dapat. Magkano ba yung ano? Yellowfin. Yellowfin kasi ako kahapon. Ay, bangus pala.
Sandaan. Ilang yellow pin?
Yes, mga kapaksiw, ito yung maliliit na isda na binabalot ko sa dahon. Ayan, oh. Tapos yun naman yung gulyasan.
Yellow pin?
Bakit parang may mag maganda ta? Ito lang, malalaki. Aray. Dalawang malalaki lang ta. Ta. Dalawang malaki ta, oh. Yeah, dalawang malaki lang. Ta, pwede pahiwa ko yan, ta? Wala kasi akong ano, itak eh. Magkano yan? one ninety?
Meron pa dyan sa malaki. O, one, ano, two seven.
Baka wala na akong pera, ha? Magkano? two hundred yan eh. Yung dalawa lang.
Yung walang bukas mo na bigay.
Oh, ano po? Mga pito, pwede? Kaya pituhan? Bilhan ko muna yung kabila.
Sige.
Yes, dito ako sa kabilang suki, mga kapaksiw. <laughs> Tika lang ta, ha? Oo.
Meron pa yan, meron pa sa
Yan, mga kapaksiw, ito.
O, kuya, magkano lahat nakuha ko? Tama mo sa one twenty na. Eh, anim lang, te.
Oh, sige.
Sa kanya rin, no?
Dalawa lang, be.
Yes, mga kapaksiw, ang mura ng mga isda mga kapaksiw, one hundred ang kilo ng alakang. May one forty yung sugpo. Grabe, no? Yan, dito kayo bumili sa part na to.
trenta, trenta, trenta.
Kasi ito ay tama ang timbang.
Hindi, one twenty lang to.
Ito sa akin, bebe, oh.
Ano yun?
Yan.
Ito po lahat ito. trenta sukli!
At saka ano, ito oh.
Yan, mga kapaksiw. Tingnan mo, mga
Hindi, meron na.
Ulitin ko po. Bale, tatlong kilong ano.
Kay hipon dalawang tumpok.
Be, yung malalaki, pagka pwede pito. Yung malaki.
three hundred.
Kasi medyo malalaki ng konti. Pito, walo kung pwede. Maliliit lang, manipis.
one twenty na gano'n. Miss, dalawang hipon nga.
Ah, one twenty pa. Bale, six sixty, tapos fifty, seven hundred.
Matignan mo nga yung mayan mo kay...
Be, yan lang po sa akin, be.
Dos media, te! Sa ito?
Oo.
one twenty, tapos thirty, one fifty.
Oh, sige, be. Balot na lang yan, be. Oh. Balot na lang yan lahat.
Ah, bayad ni nanay. Iniwan mo yung pera doon.
Ah, paksiw, nagkagulo na.
Lama.
Ah, take it po. Yung alamang nyo, te, na
Eh, andyan na ata, nilagay na ni ano, no?
Ah,
Budget na.
yung ano ko, seventy kulang ko kahapon, ha?
Yan na.
Magkano yung dolyar niya?
Thank, sige, thank you.
Two, one fifty.
one fifty, seventy, two twenty na
two twenty. Wala na akong kulang, ta. Kasi kahapon nagbigay ako.
Saka isang kilo. Te, may twenty ka? Magkano yung nakuha niya?
Wala na.
one thousand twenty.
Nak, ay teka lang, be. Maghanap tayo ng twenty pesos, ha? Kadali lang. one, seven, eight, nine, ten, eleven, eleven. Kulang ng piso.
May dugo.
Okay na.
May dugo.
Uy! Pisti.
Yung puso ko lumalabas.
Lumalabas ang puso mo? Talaga? May pa... Okay na. Hihili.
Ito ang puso ko lumalabas.
<laughs> Kitang-kita ka sa video ko. <laughs>
one twenty.
Grabe, ang ganda naman ng ano. May kulay ata. <laughs> Kapasiw.
Salamat po. Wala namang mangyari kung nakahiga ka.
Sa'yo. Magkano sa'yo?
Five zero.
Five zero. Nakakatuwa. Ha?
Kwenta lang tayo ng kulay.
Oo, bolang. Parang isahan na lang yan. Tama, magkano ulit sa akin?
Seven.
four seventy. Yan, four seventy mga pakpaksiw ang binayaran ko sa isang suki ko. Alam mo, kailangan kayong bilhan. Kasi nakakarinig ako ng Pasensya na. Oo. Thank you very much, mga kapaksiw. Ayan na. Pagsama, ayan, sana, sana yung isa ko.
May isa pa siya?
Oo, kasi pang sinigang ko yan eh. Ay mga kapaksiw, oh, nagkagulo na sila. Ang dami kong biniling isda ngayon. Rich ako ngayon mga kapaksiw. Ha, yan ang sinasabi ko mga kapaksiw. Grabe, ano? Ha? Hindi, wag na lang slicein yung ano. Ako na lang magtansya niyang gulyasan ko. Parang matansya ko yung laki. Kasi mura lang ako magbenta eh. Kaya kailangan medyo maliliit ng hiwa. Mga kapaksiw, mura ngayon ang isda mga kapaksiw. Kaya matumal.
Te, high tide. Ah, Mamaya yan.
Ay, ay, tide ba?
Oo.
Mamaya yan.
Mahal ka na nga yung isa.
Baka na yun mamaya.
Kasi around eight.
Around eight. eight thirty.
Okay, thank you very much mga kapaksiw. Bye-bye sa inyong lahat.